Narito tayo ngayon sa Muntinlupa, sa Barangay Poblacion. At syempre, gaya na naipakita natin kanina, itong iba't ibang klaseng kandila natin, ipapakita natin yung, yung, yung step-by-step na process. Itong ginagawa ko ay uh, ang final stage ng ating uh, paggawa ng kandila, ang designing. Pero bago yan, siguro sa mga nagtatanong, di ba, ano nga ba ang uh, kailangan para makagawa ng kandila na ating magagamit ngayong undas? Ah, uh, simple lamang. Mag-umpisa tayo dito sa kanilang melting. Ang kanilang wax ay tinutunaw natin. Hi, Mami. Hi. <laughs> Hello. So, tinutunaw ang uh, wax na ito. At uh, ito ay uh, kanilang uh, ilalagay sa isang vat na katulad nito at ang mga mitsa ay itutubog nila rito. Para sa ganitong klaseng kandila, yung nakikita natin ordinaryong kandila na binibili natin, di ba? Yung iba-ibang kulay, may puti, dilaw, ito pula. Ang mitsa ay tinutubog nila twenty times, di ba? Isang tubog, down, tapos patutuyuin, tapos isang layer uli. Pagkatapos niyan, angat-angat lamang hanggang sa ang ating ma-achieve na kapal ay parang katulad nito. Yan, mainit-init pa, oh. Yun. Mainit-init pa yan. Ngayon naman, meron din isang klase ng uh, kandila na ginagawa nila rito, ay yung uh, mga, mga makakapal na, na cylindrical na kandila. Meron tayong makapal dito, ito. Yun. At meron din namang medyo manipis. Itong mga maninipis na ito na nilalagay sa molding, yung second step nila, yung molding na ito ay uh, maaari itong matuyo, itong mga tumaninipis na ito, fifteen minutes, tuyo na yan. Ito naman mga makakapal, umabot ito ng half day sa pagpapatuyo. Ngayon, pagkatapos niyan, syempre, paano nga ba nilalabas ang ating kandila mula rito sa mga metal na mga cylinders na ito? Ang susunod ay ang releasing. Itong releasing, mga kapuso, ay simple lamang. Ang ating kaibigan na ito ay, uh, yun, nagpapasok lamang nung cylinder na ito sa kanilang makeshift na parang barang bakal na tubo na ipapasok lamang ito, you know, para tinutusok lang nila yung, yung kandila na nasa loob ng cylinder tapos ipupush down nila para ma-push outwards naman, mai-release yung ating kandila. Yun yun. At pagkatapos niyan, syempre, yun na, yung pinakita natin kanina sa unang bahagi, yung designing. Di ba? Iba't ibang klaseng disenyo, iba't ibang klaseng kulay, meron na rin tayo syempre iba't ibang mga pintura nilalagay, di ba? Gold, yellow, blue, red, name it. Kaya nilang ilagay yan dito. At syempre, ito pa, bukod sa ating mga ordinaryo na kagawian ng mga kandila para sa undas, may mga iba't ibang paandar na itong ating mga kaibigan dito sa co-op na ito. Babanggitin ko rin yung co-op na ito, ha, kakaiba din ng co-op. Pero ito, ha, meron sila dito mga iba't iba. Meron ito, may kandilang parang gawa sa saging at parang talagang tunay na prutas sa saging. Binabalatan talaga nila. Ito si Mami at saka si Ate. Ayan, talagang gamit ang cutter, binababad nila muna sa, sa ma- ma- mainit na wax para ma, yung mag-glaze ang buong uh, katawan ng ating kandila ng saging at talagang hinihiwa gamit ang cutter. Parang binabalatan talaga. Sige, Mami, balatan mo nga. Yun, no? Tapos ito magiging itsura. Meron talagang prutas sa loob. Iba't ibang klase. May savory. Ito, meron din sila dito. Lechon.
Oh, savory na kandila, lechon. Hindi po yan kinakain, sinisindihan po yan. At meron din syempre mga sweet, mga prutas. Ayan, orange na kandila at iba't ibang klase. Kakaiba ang co-op na ito ng uh, paggawa ng kandila dahil ang mga nagtatrabaho dito ay mga dating inmates ng uh, Munti sa, sa bilangguan. At ngayon ay nakalab- nakalaya na at binibigyan sila ng pangkabuhayan kasama ang kanilang mga kamag-anak. Price update tayo ng mga kandila. Maya-maya lamang, balikan niyo ako. Live na live mula rito sa Muntinlupa. Back to studio.